Wish mo lang. Wish mo lang, baboy. Kung <laughs> nasa Qatar may baboy. Dito meron kaya lang pahirap lang. Okay na sir. Okay, sir. Ay, okay na ma ma'am. Okay sir. <laughs> Binabawian mo rin ha. Saan <laughs> sa iba eh? battery lang, pinapalitan mo. Pre. Okay lang po yung manamit? Hello. Sa Crispy Mata.